Alam mo ba na halos animnapung porsyento ng mga matatanda ang umaamin na hindi pinapansin ang kahit isang malaking babala ng kalusugan bawat taon? Minsan, ang inaakala nating pagod lang o tumatanda na ay maaaring senyales na pala ng mas seryosong problema sa katawan. Pinapansin mo ba ang mga sintomas na maaaring palatandaan ng malalang kondisyon? Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong pinakamahalagang babala na dapat mong bigyang pansin. Magbabahagi ng totoong kwento at tutulungan kang malaman kung kailan na dapat kumilos. Sa huli, mas magiging handa kang makinig sa iyong katawan at pangalagaan ang iyong kalusugan. Kaya manatili ka hanggang dulo. Hello sa inyong lahat. Welcome back. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na literal na makakapagligtas ng buhay mo, ang pakikinig sa mga babala ng iyong katawan. Ang ating katawan ay parang isang makinarya na laging nagpapadala ng mga senyales kapag may mali. Pero dahil sa kabisihan ng buhay, madalas nating binabalewala o minamaliit ang mga senyales na ito. Kahit pa ito ay kakaibang kirot, pagbabago sa balat, o labis na pagkapagod, mahalaga ang mga palatandaang ito. Alamin natin kung bakit napakahalaga ng pagbibigay pansin at kung ano ang mga dapat mong bantayan. Aminin natin, lahat tayo ay may mga pagkakataong hindi natin pinapansin ang ating kalusugan. Kadalasan dahil iniisip nating maliit lang ang sintomas o pansamantala lang ito. Baka iniuugnay mo ang palagiang pagkapagod sa stress o kabisihan. Sinasabing kailangan mo lang magtiyaga. O baka napansin mo ang bagong nunal o pagbabago sa balat pero binaliwala mo dahil masyado kang abala para magpatingin. Ang mga problema sa tiyan ay madalas nating itinuturing na dahil lang sa kinain o simpleng sakit ng tiyan. Ang totoo, ang mga tila simpleng sintomas na ito ay maaaring unang babala ng mas seryosong sakit. Ang hindi pagpansin o pagpapaliban ng pagpapatingin ay maaaring magpalala ng kondisyon at gawing mas mahirap ang gamutan. Ang maliliit na problema kapag napabayaan ay pwedeng lumaki at maging krisis sa kalusugan na sana ay napigilan kung maagapan. Karaniwan ang ganitong ugali, lalo na kapag abala tayo o kapag hindi naman masakit o sagabal ang sintomas. Pero ang katawan mo ay laging nagpapadala ng mensahe. Sinusubukan kang paalalahanan. Mahalaga ang pagkilala at paggalang sa mga senyales na ito dahil binibigyan ka nito ng kapangyarihang kumilos agad.
Magpakonsulta at protektahan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga mensahe ng iyong katawan. Mas maaga mong matutuklasan ang mga problema, tataas ang tsansa ng paggaling, at mapapanatili mo ang magandang kalidad ng buhay. Tandaan, ang iyong kalusugan ang pinakamahalagang yaman mo, at ang pakikinig sa iyong katawan ang unang hakbang sa pag-aalaga nito. Kaya ano ang tatlong babala na hindi mo dapat balewalain? Narito at himay-himayin natin kung bakit mahalaga ang bawat isa. Una, palagiang pagkapagod. Normal lang mapagod paminsan-minsan, lalo na pagkatapos ng mahaba o puyat na linggo. Pero kung araw-araw kang pagod, kahit sapat naman ang tulog mo, ito ay senyales ng katawan mo na may mali. Ang palagiang pagkapagod ay hindi lang basta pagod. Maaari itong babala ng iba't ibang sakit gaya ng anemia, kakulangan sa dugo o iron, problema sa thyroid, tulad ng hypothyroidism, diabetes, sleep apnea, o sakit sa puso. Minsan, ito pa nga ang unang palatandaan ng seryosong kondisyon. Kung napansin mong biglang bumaba ang iyong enerhiya o hindi mo talaga matanggal ang pagod kahit anong gawin mo, huwag mo itong balewalain. Kumonsulta na sa doktor para malaman ang totoong dahilan. Pangalawa, hindi maipaliwanag na pagbabago sa balat. Ang balat mo ay parang bintana ng iyong kalusugan. Dahil ito ang pinakamalaking organ ng katawan, ang mga pagbabago rito ay maaaring unang senyales ng problema sa loob. Bantayan ang mga bagong nunal o batik, pagbabago sa kulay o laki ng mga dati ng nunal, sugat na hindi gumagaling o biglaang rashes. Maaaring senyales ito ng skin cancer na madaling magamot kung maagapan. Pero maaari rin itong magpahiwatig ng autoimmune disease, allergic reaction o problema sa atay o bato. Kung may napansin kang kakaiba, lalo na kung bago, nagbabago o hindi nawawala, huwag itong balewalain. Ang pagpapatingin agad ay maaaring makaligtas ng buhay. Pangatlo, mga problema sa tiyan na hindi nawawala. Normal lang ang minsang sakit ng tiyan, lalo na kung may nakain kang kakaiba. Pero kung tuloy-tuloy ang mga problema mo sa tiyan, tulad ng palagiang kabag, pananakit ng tiyan, pagtitibi, pagtatae, o lalo na kung may dugo sa dumi, may mahalagang sinasabi ang katawan mo. Ang mga ganitong sintomas ay maaaring palatandaan ng Irritable Bowel Syndrome, I B S, ulcer, food intolerance o colon cancer. Minsan, mahina lang ang sintomas sa simula.
pero pwedeng lumala kung hindi maagapan. Kung tumagal ng higit dalawang linggo ang mga sintomas o may kasamang pagbaba ng timbang o matinding sakit, huwag maghintay, kumonsulta agad sa doktor. Tandaan, laging may sinasabi ang katawan mo. Ang mga babalang ito ay hindi lang abala. Mahalaga silang mensahe na dapat mong pakinggan. Sa pakikinig at maagap na pagkilos, mapoprotektahan mo ang iyong kalusugan at mabibigyan mo ang sarili mo ng mas magandang pagkakataon para sa mahaba at masiglang buhay. Narito ang isang kwentong siguradong makaka-relate ang marami. Ang kaibigan kong si Sarah ay laging inuuna ang iba at tinitiis ang sariling nararamdaman. Palagi siyang pagod kahit anong tulog niya. Binabalewala lang niya ito, iniisip na dahil lang sa trabaho o pagtanda. Nang magsimula siyang makaramdam ng pananakit ng tiyan, inisip din niyang baka dahil lang sa kinain o stress. Lumipas ang mga linggo at buwan. Lalong lumala ang pagkapagod at mas madalas na ang sakit ng tiyan. Pero pinilit pa rin ni Sarah na huwag magpatingin dahil abala siya at ayaw niyang magpaabala sa iba para sa tingin niyang maliit na problema. Hanggang sa isang gabi, hindi na siya nakatulog sa sakit at sobrang hina na ng pakiramdam niya. Pinilit na siya ng pamilya niyang magpatingin. Sa mga pagsusuri, nalaman na may malubha siyang sakit sa tiyan na kailangang gamutin agad. Sabi ng doktor, kung naghintay pa siya, pwede siyang magkaroon ng seryosong komplikasyon. Buti na lang at naagapan siya. Ngayon, nagpapagaling na siya at natutunan niyang pakinggan ang kanyang katawan. Ang kwento niya ay paalala sa ating lahat. Hindi basta-basta nagpapadala ng senyales ang katawan natin. Ang pagkapagod, sakit at kakaibang pagbabago ay hindi lang abala. Sila ay paalala na kailangan nating kumilos. Huwag maghintay hanggang huli na. Kung may kakaibang nararamdaman, pakinggan ang katawan at magpakonsulta. Ang maagap na aksyon ay maaaring magligtas ng buhay. Hindi lang para sa iyong kalusugan, kundi para sa iyong kapayapaan ng isip at kinabukasan. Sa madaling salita, laging may sinasabi ang katawan mo sa pamamagitan ng pagkapagod, pagbabago sa balat, at mga problema sa tiyan, bukod pa sa iba. Ang pakikinig sa mga babalang ito at maagap na pagkilos ay makakaiwas sa paglaki ng maliliit na problema. Huwag balewalain ang mga sinasabi ng iyong katawan. Maaari nitong baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ngayon, gusto kong marinig ang kwento mo. May mga pagkakataon ba na hindi mo pinansin ang babala ng iyong katawan?
Ano ang nangyari? Ibahagi ang iyong karanasan o tanong sa comments. Baka makatulong ito sa iba. At kung gusto mong matutunan pa ang tungkol sa pangangalaga sa sarili, panoorin ang susunod kong video tungkol sa self-care para sa mas magandang kalusugan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell para hindi ka mahuli sa mga bagong video. Alagaan mo ang sarili mo, karapat-dapat ka!